Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte inarchive ng Senado. Pagsagot sa mosyon ng Kamara sa desisyon ng Korte Suprema, prioridad ng kampo ni VP Sara. Pagkahulog ng truck sa bangin sa Sultan Kudarat, 8 patay, 13 kritikal. Tumaob na bangka sa Sulu, 6 na sakay ligtas.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inaprubahan ng Senado ang pag-archive ng impeachment complaint laban kay Bise Presidente Sara Duterte sa botong 19, 4 at 1 sa halip na ito'y direktang ibasura. Ang hakbang na ito ay bilang pagsunod sa desisyon ng Korte Suprema na nagsabing labag sa konstitusyon ang pagsulong ng kaso. Ayon kay Senator Alan Peter Cayetano, patay na ang kaso maliban na lang kung babawiin ng Korte ang nauna nitong desisyon. Tumutol sa mosyon sina Senators Tito Sotto, Bam Aquino, Risa Hontiveros at Kiko Pangilinan habang nag-abstain si Senator Panfilo Lacson. Kasunod nito, inanunsyo ng kampo ni Duterte na tututukan na nila ang pagsusumite ng komento sa Korte Suprema alinsunod sa utos na inilabas nitong Martes. Ayon sa tagapagsalita ng legal team ni Duterte na si Attorney Michael Poa, mayroon silang 10 araw na hindi maaaring palawigin upang maisumite ang kanilang sagot sa 70-page appeal ng Kamara na humihiling sa Korte na baligtarin ang naunang desisyon laban sa impeachment complaint. 8 ang nasawi habang 13 ang sugatang nasa kritikal na kondisyon matapos mahulog sa bangin ang isang mini dump truck sa Barangay Cristan Nuevo, Lebak, Sultan Kudarat noong hapon ng August 6. Ayon kay Lieutenant Jasper Garcia ng Lebak Police, pauwi ang mga biktima sa Cotabato City mula sa isang prenuptial gathering sa Barangay Poloy-Poloy nang mawala ng control sa manibela ang driver na si Alvin Adam, 38, habang iniiwasan ng mga harang sa kalsada. Gamit ng mga biktima ang isang asul na mini dump truck na ginawang pampasaherong sasakyan. Pawang taga-barangay Senditan sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte ang mga nasawi at sugatan. Kinilala ang mga nasawi na sina Moner Abdullah, Tods Mamintal, Marinaya Nailan, Babylin Sahipa, Aling Sahipa, Mohamad Digan, Mohamad Makarimbang at Mando Sali. Dinala sa South Upi Hospital at Cotabato Regional and Medical Center ang mga biktima. Nasagip ng Philippine Coast Guard o PCG ang 6 na sakay ng isang motor bangkang tumaob sa karagatan ng Panglima Tahil, Sulu noong Martes ng gabi, August 5. Ayon sa ulat ng Coast Guard Station, Western Sulu, isang pasahero, si Amina Adain, ang nakapagpadala ng distress call bago maputol ang komunikasyon. Una munang na-rescue ang apat habang ang dalawa ay nasagip makalipas ang ilang minuto. Ang bangkang Sheila May ay patungong Teo Mobile Island mula Jolo Port nang tumaob dahil sa malalaking alon. Dinala sa Jolo Port ang mga survivor at binigyan ng medikal na atensyon ng PDRRMO. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.